Kinaladkad ang Star Magic artist na si Gillian Vicencio sa issue ng breakup sa pagitan ng celebrities na sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Naging mainit na usapan sa social media at showbiz circles ang issue nina Daniel at Kathryn. Mayroong ilang mga haka-haka na lumitaw sa paligid ng isyung ito. Noong una, diumano ay sangkot si Andrea Brillantes. Lumabas ang mga espekulasyon na may intimate moment na nangyari sa pagitan nina Daniel at Andrea. Ilang linggong nanahimik sina Daniel at Kathryn na kilala bilang Kathniel Tandem. Ipinagtanggol sila ng kanilang mga tagahanga laban sa mga paratang at inatake ang mga nagpalaganap ng nasabing breakup. Tinawag pang fake news peddler ang talent manager vlogger na si Ogie Diaz dahil sa isyung ito. Sa isang Instagram post noong November 30, kinumpirma ni Kathryn Bernardo ang breakup nila ni Daniel Padilla. Matapos ang kumpirmasyon ng breakup, ibinahagi niya ang kanyang mensahe sa aktor na higit sa isang dekada na niya. Sa gitna ng isyung ito, iba't ibang kwento ang lumabas kung bakit natapos ang 11 taon ng Kathniel. Isa sa mga kwento ay ibinahagi sa Facebook page na Hampas Lupa Buddies 4.0. Bandang September daw nitong taon, niloko ni Daniel si Kathryn. Di umano, nagkaroon ng relasyon ang aktor kay Gillian Vicencio. May sinabi raw si Gillian kay Sue Ramirez tungkol sa private part ni Daniel. Si Sue, di umano, ay nagsabi nito kay Sofia Andres na malapit kay Kathryn. Nagtataka ito kay Kathryn kung bakit alam ni Gillian ang tungkol sa pribadong impormasyon na iyon at kung kaya't mayroon na siyang hinala. Nang pumunta si Kathryn sa South Korea para tumanggap ng award, pumunta siya sa kondo ni Daniel para magpaalam. Ayon sa kwento, binantaan ni Kathryn si Daniel na tatawagan niya ito sa sandaling iyon kung hindi nito ipapakita ang kanyang telepono sa kanya. Nalaman daw ni Kathryn ang intimate conversation ng aktor at ni Gillian. At that time, tinapos na ni Kath ang relasyon. 2 linggo na ang lumipas, at ayon sa kwentong ito, ipinagtapat ni Daniel kay Andrea, may ilang inuman at espekulasyon na ito ay higit pa.